Yo mga Paps, magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Papsi, ang typical na pogi dito sa South Korea. At huwag kayong papalag dahil sila ang nagsasabi na ako daw si Piolo. So ngayong araw na to mga Paps, yung i-video natin, i-feature natin yung subway dito dahil mahaba yung oras natin. At yung balak ko kasi today ay pupunta ako sa Hyehwa. So sa mga oras na to mga Paps, is nasa 10 ng umaga. Supposed to be mga Paps, nasa simbahan ako ngayon dahil 9 ng umaga, hinahabol ko yung mass sa Myeongdong. Kaya lang late na tayo dahil matagal tayong nakatulog kagabi, mga alas 3 na dahil nag-out ako sa trabaho ng Idol. <laughs> Shout out, Idol! <laughs> Nagba-vlog. Anong pangalan mo?
Vlogger?
Hmm?
Dun, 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 dun.
Dundon, Papsi.
Oo.
Papalo naman.
Oh, sige, sige. Ah, sige, sige, Ah, sige, sige, sige.
Yeah, Papsi Shades. Thank you, thank you. Saan ka?
Yungin, Yungin. Sa Yungin ako dito.
Ay, akala ko papunta ka sa ano, sa embassy.
Embassy? Saan nga yung sakayan?
Ah, papunta ka doon?
Oo, oo.
Pupunta rin ako doon. Pero mamaya, iba-vlog ko muna to eh. Ano ang sadya mo?
Ha?
Ano pala sadya mo doon?
Ano lang, pupunta ko ng ano, Pag-ibig.
Pag-ibig kay Sir James.
Oo. Saan yung sakayan?
Doon, doon.
Doon, doon.
Oo.
Oo.
Ah, dyan lang, dyan lang. Tara, tara. Tara, tuturo ko sa'yo.
Bas.
Sana, diretso na lang tayo doon.
Ah, sige.
Mamaya na ako magbablog. Iba-vlog ko kasi sana tong ano eh, yung subway station.
Ah,
<laughs> Para sama-sama na tayo. Matagal ka na rito?
magsi 6 years na. Ah, 6 years mahigit na.
Ah, pero di mo pa alam to. Bihira kang napunta dito?
Oo.
Ako ngayon pa lang.
Ah, dito sa Noksapyeong, first time ko lang sumakay dito.
Ah, okay.
Doon ako bumababa sa Itaewon. Parang mas mabilis dito eh.
Oo. Sabi nga nila. Pero na, walking distance lang naman daw doon yung ano, yung 81. Dito, walking distance lang din.
Walking distance.
Oo, kaya lang ano eh, paakyat eh.
Oo. Dito yung sakayan. Bus number 3 to eh.
Bus 3. Bus number 3. Kakaano lang eh. Kakarating lang kasi.
Oo.
Oo, sabi ko mahaba pa naman yung oras ko, di magbablog muna ako.
Saan ka dito?
<laughs> Kimpo pa ako.
Saan ka dito, pre? Ah, Gimpo.
Oo, layo.
Mas malayo sa akin. Yungin.
Ayungin. Hindi, <laughs> kala ko malapit lang.
Nasa south.
<laughs> Ano yung turo mo, dyan lang eh. <laughs> Yungin.
Matagal ka na dito, pre?
2 years pa lang.
2 years.
Magre-renew lang din ako ng ano ko, OWWA membership.
Hmm.
Dundun ano? Dundun, oh.
Doon, doon.
Shout out. Siya nga pala si Dundun, saan ka sa Pinas?
Sa Capiz.
Capiz.
Mm.
Ako naman sa Mindanao, Bisaya.
Ah, Bisaya man.
<laughs> Pero
Mm. Cebuano?
halo.
Ilonggo? Halo.
Ah, hindi.
May Ilonggo din sa ano eh, sa Mindanao eh.
Meron sa usually sa Cotabato, Gensan, marami doon.
Halo ano na eh. Yung kumbaga kalat-kalat na yung mga ano eh, mga tao. May mga Tagalog na sa amin eh. <laughs> So inaantay pala namin yung bus number 3 mga paps dahil yun yung sasakyan namin papuntang embassy. Magkaiba kami ng sadya. Ang ano sadya mo doon, Paps?
Yung sa ano, yung sa pag-ibig ko.
Sa pag-ibig ka.
Oo.
Hinahanap mo yung pag-ibig mo.
Maturity na kasi, oo. <laughs> Maturity na kasi ano ko, ipa-file ko yung ano, yung para makuha ko yung ano, yung pera ba na nahulog.
<laughs> Ano yun? Ah, lamsam. Impito?
Oo, oo, yung P2.
Ayos, laki ng ipon mo siguro doon.
Hindi, maliit lang.
Magkano ba buwan-buwan ipon natin doon?
Hindi din.
Ha?
Hindi din monthly. Matagal na yun eh. Hindi ko na nahulugan mga ano, mga 3 years na. Mga 90 din yun. Ano nga yung page mo?
Papsi Shades.
Pop?
Papsi S-I. S-I. I. Shades.
Ah, ito.
Ayan. Konti pa lang, kaka-ano pa lang, kakasimula pa lang natin sa pagbablog.
Pwede din. Sige, sige.
Sana matulungan mong maparami yan.
Follow ah.
<laughs> Thank you, thank you. Miminsan na lang kita dyan.
Ah, sige, sige.